Kumusta? Naisip mo na ba minsan kung paano nakakayanan ng ilang misyonero yung mga pagsubok na parang imposible na talaga? Yung mga pagsalungat, yung pagod, yung feeling na mag-isa ka lang. Kasi madalas, 'di ba, ang picture natin ng misyon parang ang layo dun sa tunay na hirap na dinaranas nila. Tapos, eto, based sa mga material na pinag-uusapan natin ngayon, lumalabas na may isang mahalagang sangkap pala talaga na nagpapatatag sa kanila. At yun ay ang panalangin. Hindi lang siya parang dagdag na gawain, ano, kundi ito mismo yung pundasyon, kumbaga, ng pagtitiyaga nila. So ngayon, ang gagawin natin, susuriin natin to. Paano nga ba nagiging sandigan ng panalangin sa gitna ng mga matinding hamon? At bakit ito balik critical para sa pangmatagalang misyon? Sige, simulan na nating himayin to ha. Kasi, di ba madalas, ang expectation natin sa misyon, parang puro tagumpay agad, ganun. Pero ipinapakita dito sa mga sources mo na mas madalas pala, para kang nagtatanim sa tuyong lupa. Matagal, matagal bago makita yung bunga. Si Apostle Pablo nga mismo, inilarawan niya yung experience niya eh. Sabi niya, pinapahirapan, nalilito, unusig, itinumba. Grabe yun. Pero, ang key dun, hindi siya sumuko. Ito yung reality na minsan hindi natin masyadong nakikita, ano?
Oo, tama. At dito, alam mo, dito nagiging napaka-interesante kasi isang malaking punto mula sa mga teksto ay ito. Yung panalangin para sa pagtitiyaga. Hindi lang siya simpleng paghingi na, "Lord, sana gumaan naman to." Hindi lang ganon, mas malalim siya. Paraan siya ng pakikipag-ugnayan talaga, ng pag-angkla ng sarili mo sa Diyos. Yung example nga ni Jesus sa Gethsemane, di ba? Nananalangin siya, "Hindi ang kalooban ko, kundi ang iyo ang masunod." Ibig sabihin, hindi naman laging nababago ng panalangin yung mismong sitwasyon, yung kalagayan mo. Pero ang madalas na nangyayari, binabago nito yung tao, yung puso mo, yung pananaw mo.
Ah, okay. So yung tao ang binabago.
Oo, ito yung pagkuha ng lakas mula sa kanyang kaluwalhatian, yung tinatawag na glorious might, di ba? Hindi ka umaasa sa sarili mong kakayahan.
Napakagandang punto niyan na yung tao ang binabago, hindi lang yung sitwasyon. Kasi madalas ang approach natin, "Lord, baguhin mo itong problema," pero baka tayo pala yung kailangang mabago para maharap yun. Kaugnay niyan, paano naman pumapasok yung konsepto ng espiritual na labanan? Kasi nabanggit din yan sa mga material eh.
Ah, magandang tanong yan. Kasi binibigyan diin din talaga sa mga babasahin na, alam mo, may espiritual na dimensyon yung mga pagsubok. Hindi lang siya physical o emotional. At isa raw sa mga Pangunahing taktika ng kaaway, kumbaga, ay yung magdulot ng pagkakapagod. Yung panghihina ng loob.
Ah, yung weariness?
Oo, yung weariness para bumigay ka na lang, para sumuko ka na. Pero yung patuloy na pananalangin, kahit na parang wala kang nakikitang resulta agad, yun mismo, isang anyo na ng paglaban. Yan na yung spiritual warfare in action.
Wow!
Tingnan mo si William Carey. Nabanggit doon, di ba? 7 taon. 7 taon siya sa India na halos wala siyang makitang bunga.
Grabe yon.
Pero hindi siya tumigil. Bakit? Dahil daw sa matigas at tapat na panalangin. Tinawag pa nga siyang plodder.
Ah, yung plodder? Yung matigas lang.
Oo, yung taong matigas, hindi dahil sobrang galing niya, pero dahil pinapalakas siya ng espiritu. Yung parang, sige lang, tuloy lang.
7 taon, hindi talaga biro yon. Nakaka-inspire yung katatagan niya. So hindi lang pala ito tungkol sa sariling lakas, kundi pati sa pakikipaglaban sa panghihina ng loob na yon.
Tama, tama. At isa pang fascinating dito na concept ay yung intercession. Yung pamamagitan sa panalangin. Ito raw yung parang lifeline para sa mga nasa harapan ng laban. Yung mga nasa mission field, halimbawa.
Lifeline, okay.
Yung example nga ni Moises, di ba? Nasa bundok siya, nananalangin, habang si Josue at yung mga Israelita nakikipagdigma sa baba. Nakita doon na yung tagumpay sa baba, parang nakakabit doon sa panalangin sa taas, yung hindi bumibitaw na kamay ni Moises.
Ah, oo, naalala ko yan. Yung tinataas yung kamay niya.
Yun nga, maging si Apostol Pablo, di ba? Palagi siyang humihingi ng panalangin. "Ipanalangin niyo ako," sabi niya. Hindi lang yun simpleng moral support.
Hindi lang pangpalakas ng loob.
Hindi lang. Ito ay aktwal na pakikibahagi sa espiritual na digmaan. Importante yon. At ayon pa sa isang source, yung pagdurusa mismo, kapag dinaan mo sa panalangin, nagbubunga siya ng pagtitiyaga. Tapos yung pagtitiyaga, nagpapatatag ng pagkatao. At yung katatagan ng pagkatao, nagpapatibay ng pag-asa. Nagiging parang cycle siya ng paglago.
Nagiging kasangkapan pala yung hirap para sa mas malalim na paglago. Grabe.
Oo, parang ganun.
Okay. So malinaw na hindi lang ito pansariling laban. Kailangan talaga yung suporta ng iba, lalo na sa panalangin. Ngayon, para sa iyo na nakikinig, ano yung mga practical na hakbang o kaya mga tiyak na panalangin na maaari mong gawin based dito sa mga napag-usapan natin?
Okay. May ilang suggestions yung mga source natin. Una, manalangin daw tayo para makita natin yung mga bagay na hindi nakikita ng mata lang, tulad ni Moises. 'Di ba? Para maalala natin yung mas malaking purpose, yung eternal perspective.
Ah, yung parang seeing the unseen?
Exactly. Ikalawa, manalangin para manatiling mahigpit yung kapit natin sa mga pangako ng Diyos.
Na hindi masasayang yung pagpapagal natin para sa Kanya.
Mahalaga yan lalo na pag napapagod ka na.
Oo. Ikatlo, at ito importante, manalangin kasama ang iba. Ulitin ko, hindi ito solong laban. Kailangan ng community, prayer support. At ikaapat, manalangin hindi lang para dun sa resulta sa dulo, kundi para magkaroon ng kagalakan. Kahit nasa gitna pa lang ng proseso, kahit mahirap pa.
Join the journey, kumbaga.
Parang ganon. Kasi ang pinapahalagahan daw ng Diyos higit sa lahat ay yung katapatan natin sa pagpapatuloy, yung faithfulness, higit pa sa bilis ng resulta.
Katapatan sa proseso, hindi lang resulta. Magandang paalala yan, talaga.
Oo. Kaya sa kabuuan, kitang-kita natin mula sa mga material na ito na ang panalangin, ito talaga yung parang hindi nakikitang makina na nagtutulak sa pagtitiyaga. Sa misyon man yan o sa anumang mahirap na gawain na pinagdadaanan mo. Ito yung paraan para yung pagdurusa maging daan siya tungo sa kalakasan. Ito yung nagkokonekta sa atin sa kapangyarihan ng Diyos at ito rin yung nagbubuklod sa mga sumusuporta at sa mga nasa mismong larangan ng laban.
At para sa iyo na nakikinig kahit hindi ka man, alam mo yon, isang misyonero sa malayong lugar, ang prinsipyong ito, yung pagtitiyaga sa gitna ng hirap sa pamamagitan ng panalangin, pwede mo tong gamitin sa anumang mabigat na hamon na hinaharap mo ngayon o kaya sa pagsuporta sa mga taong mahalaga sa iyo na dumaan sa hirap. Ito'y tungkol sa paghugot ng lakas mula sa isang mas malalim at hindi nauubos na pinagmumulan.
Oo. Kaya siguro ito yung iiwan namin ng tanong para sa iyo. Isang bagay na pwedeng pag-isipan. Kung ang panalangin nga ang sikreto, yung parang lihim na sandata para sa pagtitiyaga sa gitna ng mga sitwasyong parang imposible na, paano kaya mababago yung pagharap natin sa sarili nating mga hamon o yung pagsuporta natin sa iba kung mas paigtingin pa natin yung ating pananalangin? Ano sa tingin